Day 4 ng pagpapagawa ng kusina. Yan, so may palitada na doon. Meron na rin finishing. Doon sa baba may finishing na rin. Dito sa kabila may finishing na rin. So itong portion na ito, yan, yan. Yan yung gagamitin nating gagawing lababo. Yan. So ang sukat ng lababo is 180, no, 60, 60, 120, 280 by 280 hanggang doon. Tapos ano, tiles na yan. Tiles na malaki, tatlo, 60 by 60. Yan. So bukas ulit. So dito nga pala dyan. Yan, lalagyan natin yan ng bintana. Sliding window. Sliding window yan. So bukas, hopefully, may palitada na dito paikot. And magkaroon na rin ng bubong na malapit ng tag-ulan. Yun.